Aries, ngayong araw ay pag-iingat, dapat may malakas na pakiramdam para lahat ng mapapansin na hindi dapat kausapin, ay maiwasan mo na kagad para ang araw ay maging maayos, nang maiwanan mo sila ng maayos nang makaiwas ka sa problema. Sa pamilya ay maging maunawain din dahil kung makapagsasalita ka ng mataas ay ikaw din ang magdadala ng ikakahina ng iyong mga aura ng kasiyahan, ang gabay pahiwatig. Sa iyong pera ay sa pamilya lang ang pwedeng paglabasan o mabibigyan ng pera ng mas ikakaganda ng positibong kahusayan ng pera sa tahanan. Sa trabaho, ngayong araw ay walang problema sa mga gawain, maging maingat lang sa pakikisamahan ng mga kasama sa trabaho, para ang lahat ng iyong mga sikreto sa kahusayan sa gawain ay iyong maingatan. Mga numero sa loto, number 12, number 37, number 10, number 4, number 42 at number 8. Taurus, ngayong araw ang pahiwatig lahat ng iyong naiplano na gagawin, ay pwede mong maituloy pag iyong gusto at magagawa mo naman ng maayos, na dapat na mapuntahan at gawin ngayong araw, na magbibigay sa iyo ng masayang araw at mga bagong kaalaman, at kung may pipirmahan ay dapat na iyong magawa pag-unlad para sa iyo ayon sa iyong gabay. Sa trabaho, ngayong araw ay may padating na masayang araw, laging gawin ang nakaugalian na laging may kasipagan at nang tuloy-tuloy ang masaya sa mga ginagawa sa araw-araw sa trabaho. Sa pera ay pagsisinop wala muna sa iyo ang makatulong at magpautang, nang hindi magipit sa pera sa hinaharap. Sa pagmamahalan, dapat ay laging maging masaya kang makakausap ng mga minamahal, para ang kasiglahan ng pag-asenso sa pamumuhay ay lalong gaganda. Mga numero sa loto, number 5, number 36, number 40, number 23, number 15 at number 8. Gemini, ngayong araw ay maganda ang ikot ng mga swerte sa iyong mga gustong magawa. Kung may pinaghahandaan na pakikipagsosyo ay pwede mo nang gawin para makapag-umpisa ng plano, basta maingat ka ay okay ang magagawa na pwedeng magbigay ng pagkakakitaan. Sa mga plano naman na kasama ang kaibigan pagnegosyo din ay iwasan mo munang maglabas ng pera baka mabigyan ka ng suliranin, ang gabay pahiwatig.
Sa trabaho, ngayong araw ay maayos kung sa mga gawain hanggat laging masipag na masasabing may karamutan sa pagbibigay ng kaalaman sa mga kasama sa trabaho, ay makukuha mo na lalong umangat sa hanap buhay. Sa pera ay minamahal ang una mong mabibigyan pag magpapamigay ka para tuloy-tuloy na makaipon ng pera ang pamilya. Sa pagmamahalan ay may senyales na tampuhan ngayong araw, na pagseselos ang siyang pwedeng maging dahilan dapat na magtiwala ka ang mainam na magagawa. Mga numero sa loto, number 32, number 20, number 45, number 11, number 36 at number 2. Cancer. Ngayong araw kung may kakausapin na mga kamag-anak at ang usapan ay negosyo, pwede mong puntahan basta pagsapartihan ng pagkita ng pera at malalamangan ka ay pag-isipang mabuti ang gagawin, dahil kung malaki ang lamang sa iyo ay hindi magiging maayos ang resulta sa hinaharap, dapat ay parehas lang ang partihan, at ngayong araw ay masaya makipag-usap sa pamilya na magbibigay sa iyo ng masayang araw ng pag-unlad ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay bawal sa iyo ang magpalabas ng malaking pera, at bawal ding tumulong sa ibang tao, magulang ang pwedeng tulungan kung bigla kang lalapitan. Sa trabaho, dapat lang ay mas maaga makakapasok at iwasan ang makipagdiskusyon para ang swerte sa trabaho ay hindi mawala. Sa pagmamahalan walang senyales na tampuhan, ang magkaroon ng masayang gabi ng pag-ibig, ay pwedeng mangyari na magbibigay ng grasya ng pag-unlad at pagganda ng bawat kalusugan. Mga numero sa loto, number 18, number 42, number 10, number 37, number 48 at number 2. Leo. Ngayong araw ang pahiwatig sa usapan na iyong pupuntahan basta na sa iyo ang ibang kaalaman, kahit pamayaman ang kausap pag ikaw ay nasa tamang pamamaraan, ay okay ang iyong magagawang proposal na masisiyahan ang kausap. Sa ibang dapat na magawa sa naipangako sa minamahal ay gawin mo ng maituloy dahil makakatulong sa iyong pamilya, at ang iiwasan mo lang ang masyadong mabait sa mga dating kausap ngayong araw, para naman makaiwas ka sa gastos ang pinapahiwatig. Sa pera ay una ang pamilya kung maglalabas ng at saka sa anak na may asawa ang mabigyan, nang laging may good vibes ang tahanan na makagawa ng pagkakaperahan.
Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay mag-ingat sa sobrang pagtitiwala ngayong araw para makaiwas sa problema, at gumawa ng nakapokus sa mga ginagawa para makauwi ng masaya sa tahanan. Mga numero sa loto, number 17, number 2, number 25, number 36, number 40 at number 23. Virgo, ang pahiwatig ngayong araw ay pag-iingat kung may gustong sabihin, sa kausap o sa mga kapamilya ay pakinggan muna sila para ang iyong isasagot ay mas makakagawa ng kaayusan ng kasunduan, basta ingat ka lang na ilahad kagad ang iyong kaalaman, at ngayong araw kahit may perang madaling pagkakakitaan ng pera, ay dapat lang na maging maingat at huwag magtiwala kagad para ang kikitain ay naaayon ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa iyong pera ay una ang minamahal na bigyan ng pera, nang tuloy-tuloy ang grasya ng katalinuhan para makagawa ng pagkakaperahan. Sa trabaho, ang pahiwatig lang ay maaga makapasok at kailangan maging masungit, ay gawin dahil para walang makagawa ng kaplastikan sa iyo sa trabaho na mga kasama. Mga numero sa loto, number 10, number 43, number 16, number 39, number 34 at number 28. Libra, ngayong araw ang pahiwatig ay may malakas kang enerhiya lalo na sa kasipagan at katalinuhan. Ituloy mo lang ang lahat ng plano na iyong nais na gagawin at nang makapag-umpisa ka ng bagong idea pa na magpapaunlad sa iyong buhay. At ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa usapan, baka may nagsasalita ng tungkol sa pag-ibig, pag ganoon ay layuan mo muna ang kausap. Ang gabay pahiwatig. Sa tahanan, ngayong araw kung may plano ang anak at minamahal ang suporta mo ay dapat na iyong maibibigay, para mas maging masaya ang buhay pamilya. At sa pera ay bawal ka muna gumawa ng pagtulong ngayong araw sa mga kapatid, sa ibang araw mo tulungan para hindi ka makakuha ng kalungkutan. Sa trabaho, ay bawal ka lang maging maunawain ngayong araw. Pag naiinis ka sa mga kasama sa trabaho ay iwasan mo na kagad. Mga numero sa loto, number 15, number 39, number 11, number 41, number 6 at number 9.
Scorpio, ngayong araw ang paggawa ng naiisip na negosyo ay dapat na iyong dagdagan pa ng pag-aaral kung gagawa talaga. Pero kung nahihirapan ka ay mas mainam na ipagpaliban mo muna ang ginagawa, para walang maging kalungkutan pag hindi mo na ituloy, at kung may tagpuan pa kayo ng minamahal, o kamag-anak ngayong araw ay dapat na iyong maituloy, dahil doon kayo mas magkakaroon ng mga kaalaman para sa magandang buhay ng bawat isa sa pamilya ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa tahanan, sa miyembro ng pamilya, sa iyong anak kahit pa may matatag na trabaho, pag gusto ng mag-asawa ay suportahan mo lang dahil hanggat bata pa ay mas nakakainam na mag-asawa. At sa trabaho, ay normal na maayos sa mga gawain, ang iiwasan lang ay ang biglaang magalit, para ang iyong araw sa trabaho ay walang maging suliranin at makatapos ng maayos at makauwi ng masaya. Sa pag-ibig, ang laging masayang tahanan ay laging nadadalan ng gabay ng mga swerteng magpapasaya sa pag-iibigan, mga numero sa loto, number 8, number 25, number 17, number 40, number 31 at number 9. Sagittarius, ngayong araw ang pahiwatig ay maging maingat sa mga sasamahan pag-deal sa malayong lugar, dahil para sa iyo ay gastos ngayong araw at walang resultang masisiyahan ka, at ngayong araw ay bawal lang sa iyo ang pumirma kagad dahil pwedeng magkaroon ng kamalasan ang iyong makukuha, at pag gusto ka ng minamahal makausap para na makasama sa pupuntahan ay iyong pagbigyan, dahil baka doon may swerte sa mapupuntahan ang pahiwatig ng iyong gabay. Sa pera ay wala munang pagpapalabas kahit pa magulang ay sa ibang araw mo pagbigyan dahil pag naglabas, ay pwede kang makuhanan ng swerte o mabigyan ng ikakahina ng kalusugan. Sa trabaho, ngayong araw ay normal na maayos, walang senyales na problema sa mga gawain. Ang ingatan ay kasama sa trabaho na alam mong mayabang dahil suliranin ang maibibigay sa iyo sa pera. Mga numero sa loto, number 19, number 38, number 5, number 45, number 31 at number 5. Capricorn, ngayong araw kung gagawa ng desisyon dapat ay pag-isipan pang mabuti para ang magagawa ay makikinabang ka at makikinabang din ang mga kausap. Ang iiwasan ngayong araw ay sa malayong lugar na deal at sa dalawa ang kasarian na babae, dahil senyales na wala kayo mapagkakasunduan ng maayos. Unahin mo ang ibang dapat na magawa sa pamilya para ang inyong mga plano ay matuloy ng maayos ayon sa iyong gabay.
Sa pera ay maging masinop sa buong araw, walang pagpapalabas ng walang makawalang swerteng pera na hawak-hawak ngayong araw. Sa trabaho, ang pahiwatig ngayong araw ay masaya at pag-unlad para sa iyo lalo na kung mabilis na ikaw ay makakatapos sa mga gawain na binigay ng iyong boss para matapos ang araw na may papuri sa iyong nagawa. Sa pagmamahalan, ay normal na masaya at walang senyales na problema, at maging malambing sa minamahal para sa araw-araw ay pag-unlad ng kabuhayan ng pamilya. Ang magagawa ng gabay na paligayahin lalo ang pag-iibigan. Mga numero sa loto, number 14, number 37, number 10, number 43, number 3 at number 25. Aquarius, ngayong araw ang pahiwatig ay may mahina kang enerhiya, huwag ka na gumawa ng usapan tungkol sa pera, o may kinalaman sa pag-uusap na mag-abroad sa kausap dahil senyales na walang resulta na maayos, at ang iiwasan ang magtiwala pagtungkol sa pagnenegosyo pa rin na ilalapit dahil walang senyales na magiging asenso ang pahiwatig ngayong araw. Sa may negosyo ngayong araw ang pahiwatig ay huwag kagad maniniwala sa makakausap na magbibigay ng bagong deal, dahil mahihirapan nilang magawa ng maayos ang kanilang mga sinasabi, at sa pera unahin ang mahal na bigyan ng pera na magbibigay sa iyong tahanan ng pagsigla ng pasok ng pera sa pamilya. Sa pagmamahalan, ang pahiwatig ay maging maingat sa pabigla-biglang pananalita na may mainit at mapataas ang boses baka magbigay ng tampuhan sa inyong pag-iibigan. Mga numero sa loto, number 15, number 36, number 17, number 40, number 3 at number 25. Pisces, ngayong araw ang pahiwatig ay iwasan mo ang maging maunawain sa mga makikitang mali, dahil kung iyong pagbibigyan kahit nakikita ka ng pera ay sabihan mo kung hindi ka kumita ay mas maayos pa nga, dahil wala kang magiging suliranin sa hinaharap, at mas masaya pa na makasama ang mga kapatid ngayong araw. Kung may mga deal kayo ay inyong puntahan ang pahiwatig. Sa trabaho ngayong araw ay may senyales na pag-iingat ang dapat na gawin ng makaiwas sa problema. Ang laging maging masinop ang sasadyop o magpapasaya sa iyo sa buong araw, at makakaiwas ka sa problema.
Sa pagmamahalan walang senyales na problema, maging maunawain na mahaba ang pasensya, para madali mo mabigyan ng naaayon na solusyon. Ang senyales na suliranin, mga numero sa loto, number 8, number 31, number 16, number 23, number 34 at number 42.